Hello vlog, magandang buhay guys sa inyong lahat. Ngayong gabi guys is ipakita ko sa inyo guys ang binigay ng isang vlogger dito, no, YouTuber dito sa Saudi, si KurimawSaArabia. Ito po guys ang binigay niya sa amin, konting tulong po, bigas, at saka mga luncheon meat, at saka mga sardinas, at saka yung mga noodles. At saka may pera pa guys, 100 riyal. Kung sa peso yan is 1,500 pesos. So, binigay niya sa amin. At saka may manok din po guys na naka-styrofoam. So yan po ang binigay niyang konting tulong sa amin kasi naawa siya sa amin kasi nag-stop work na po kami, wala na po kaming trabaho. So again, maraming salamat sa iyo, KurimawSaArabia. Sana marami ka pang mapasaya, marami ka pang matulungan na kagaya namin na naghihirap, lalong-lalo na dito po sa aming sa Saudi na ang aming company is nagka-problema right now. So salamat ng marami sa iyo, KurimawSaArabia. Ito guys, ipasilip ko lang sa inyo lahat ng mga binigay niya sa amin. Yan po, sardinas 555. Yan din po, luncheon meat. Yan, styrofoam na manok. 2 pieces styrofoam na manok, tapos may pera pa at saka may mga noodles, bigas yan guys, no? 20 kilos na bigas. So salamat at nakilala namin siya guys through YouTube. Nakilala namin sa kanila, nakilala namin siya doon. So nagkausap-usap kami at saka nagtanong, tumawag sa akin ng ganito ganyan, magbigay daw siya ng konting tulong sa amin. So salamat sa iyong pagpunta dito sir, pagdala ng mga grocery para po sa aming mga pagkain, lalong-lalo na ngayon kasi wala na po kaming trabaho, wala kaming sahod, standby na kami. So again, from the bottom of our heart, sa lahat ng mga kasamahan ko, sila ni kaming anim na Pilipino dito na nakatambay, nagtaos pusong nagpapasalamat sa inyo sa inyong pagtulong, pagbigay ng konting blessing sa amin. God bless you always and more power to your account.